Maglaan tayo ng ilang oras para suriin kung paano ipinapaliwanag at pinatututuhanan ng Diyos ang tungkol sa kanyang sarili sa pamamagitan ng Biblia.
하나님께서 하나님 자신에 대해서 어떻게 설명하고 계시고 증거하시는지를 성경 속에서 확인해 보도록 하겠습니다. 요한복음 육 장 이십구 절 열어보도록 합시다.
Buksan natin ang John chapter six verse twenty-nine.
이 당시에 유대인들도 예수님과 많은 변론이 있었는데 그 변론 중에 예수님이 정말 참 구원자인지 메시아인지 굉장히 궁금했습니다.
Sa panahon ng unang pagdating ni Jesus, ang mga Hudyo ay madalas na nakikipagtalo kay Jesus, dahil nais nilang malaman kung si Jesus ang tunay na tagapagligtas, ang Mesiyas.
육 장 이십구 절의 말씀 보시면 예수께서 대답하여 가라사대 하나님의 보내신 자를 믿는 것이 하나님의 일이니라 하시니 저희가 묻되 그러면 우리로 보고 당신을 믿게 하는 표적이 무엇입니까?
Tingnan natin ang chapter six verse twenty-nine. Sumagot si Jesus sa kanila, ito ang gawa ng Diyos na inyong sampalatayanan ang kanyang sinugo. Sinabi naman nila sa kanya, ano ngayon ang tanda na iyong ginagawa na aming makikita upang sumampalataya kami sa iyo? Ano ang iyong ginagawa?
하시는 일이 무엇이니까? 기록된 바 하늘에서 저희에게 떡을 주어 먹게 하였다 함과 같이 우리 조상들은 광야에서 만나를 먹었나이다.
Ang aming mga ninuno ay kumain ng mana sa ilang, gaya ng nasusulat, kanyang binigyan sila ng tinapay na galing sa langit upang kanilang makain.
우리 조상들이 광야 생활할 때 그 육십만 장병들이 날마다 하늘에서 내려오는 만나를 먹으면서 그 광야길을 무사히 그 넘어오지 않았습니까?
Nang ang ating mga ninuno ay naninirahan sa ilang, hindi ba ligtas na nakatawid sa ilang ang anim na raang libong katao? Kumakain ng mana na bumabang galing sa langit araw-araw.
구원자 메시아라면
Kung ikaw ang tagapagligtas, ang Mesiyas, hindi ba't dapat mong ipakita ang ganitong kapangyarihan?
그런 정도의 능력은 보여주셔야 되지 않겠습니까? 하고 만나에 대한 언급을 유대인들이 먼저 꺼냈습니다.
Ang mga Hudyo ang unang nagbanggit ng usapin ng mana.
예수님께서 말씀하신 대목을 우리 계속 한번 보도록 합시다.
Patuloy nating tingnan ang sinabi ni Jesus.
삼십 절입니다.
Verse thirty. Sinabi naman nila sa kanya, ano ngayon ang tanda na iyong ginagawa na aming makikita, upang sumampalataya kami sa iyo?
저희가 묻되 그러면 우리로 보고 당신을 믿게 하는 표적이 무엇입니까? 하시는 일이 무엇입니까?
Ano ang iyong ginagawa? Ang aming mga ninuno ay kumain ng mana sa ilang, gaya ng nasusulat, kanyang binigyan sila ng tinapay na galing sa langit upang kanilang makain.
기록된 바 하늘에서 저희에게 떡을 주어 먹게 하였다 함과 같이 우리 조상들은 광야에서 만나를 먹었나이다.
Kaya't sinabi sa kanila ni Jesus, katotohanang sinasabi ko sa inyo, hindi si Moises ang nagbigay sa inyo ng tinapay na galing sa langit, kundi ang aking Ama ang nagbibigay sa inyo ng tunay na tinapay na galing sa langit.
예수께서 이르시되 내가 진실로 진실로 너희에게 이르노니 하늘에서 내린 떡은 모세가 준 것이 아니라 오직 내 아버지가 하늘에서 내린 참떡을 너희에게 주시나니 하나님의 떡은 하늘에서 내려 세상에게 생명을 주는 것이라.
Sapagkat ang tinapay ng Diyos ay ang bumababang mula sa langit at nagbibigay ng buhay sa sanlibutan.
저희가 가로되 주여 이 떡을 항상 우리에게 주소서.
Sinabi nila sa kanila, Panginoon, lagi mo kaming bigyan ng tinapay na ito.
예수께서 가라사대 뭐라고 했습니까?
Sinabi ni Jesus sa kanila, ano ang sinabi niya? Ako ang tinapay ng buhay.
내가 곧 생명의 떡이다. 당신을 믿게 하는 표적이 무엇이니까?
Tinanong nila si Jesus, ano ngayon ang himala na iyong ginagawa upang sumampalataya kami sa iyo?
라고 예수님께 문의했을 때 예수님께서 내가 바로 하늘로서 내려온 참 만나, 참 생명의 그 떡이다 하고 이렇게 알려주고 계십니다.
At sumagot siya ng, ako ang mana na bumaba mula sa langit. Ako ang tinapay ng buhay.
삼십오 절의 말씀 계속 봅니다.
Magpatuloy tayo sa verse thirty-five. Sinabi ni Jesus sa kanila, ako ang tinapay ng buhay.
예수께서 가라사대 내가 곧 생명의 떡이니 내게 오는 자는 어떻다고요?
Ang lumalapit sa akin ay ano, hindi magugutom, at ang sumasampalataya sa akin ay hindi kailanman mauuhaw.
결코 주리지 아니할 터이요 나를 믿는 자는 영원히 목마르지 아니하리라. 그러나 내가 너희에게 너희더러 이르기를 너희는 나를 보고도 믿지 아니하는도다.
Subalit sinabi ko sa inyo na nakita ninyo ako subalit hindi kayo sumasampalataya. Ang ibig niyang sabihin ay, kahit na naipaliwanag na ang lahat ng propesiya sa Biblia, at kahit natupad na ang lahat ng propesiya na mangyayari, hindi pa rin kayo naniniwala kahit na nakita niyo ang lahat ng aking ginawa.
이렇게까지 모든 성경과 선지자들의 예언한 증거를 알려주고 설명해주고 모든 예언된 그 일들을 행하고 있음에도 불구하고 너희는 내가 행하는 모든 것을 보고도 믿지 않는다고 했어요. 그 일을 행할 수 있는 분은 오직 하나님 한 분 외에는 아니 계신다는 이 성경의 가르침을 믿지를 못하고 있었던 것이죠.
Sa katunayan, hindi sila naniwala sa mga katuruan ng Biblia, na tanging ang Diyos ang makakagawa ng mga ganitong gawain.
자, 그래서 예수님께서 내가 곧 생명의 떡이다.
Kaya sinabi ni Jesus na, "Ako ang tinapay ng buhay.
너희 조상들이 먹었던 그 만나는 먹고도 다 죽었지만 참 만나인 나를 먹는 사람들은 영원히 죽지 않을 것이다.
Kumain ng mana sa ilang ang inyong mga ninuno, at sila'y namatay. Ngunit ang kumakain sa akin, ang tunay na tinapay ng buhay, ay hindi kailanman mamamatay."
사십일 절로 넘어가겠습니다.
Pumunta tayo sa verse forty-one. Kaya't ang mga Hudyo ay nagbulong-bulungan tungkol sa kanya sapagkat kanyang sinabi, "Ako ang tinapay na bumabang galing sa langit."
자기가 하늘로서 내려온 떡이라 하심으로, 즉 하늘로서 내려온 떡은 뭘 가리키는 것입니까? 예, 하늘로서 내리는 만나라 하심으로 유대인들이 예수께 대하여 수군거려 가로되 이는 요셉의 아들 예수가 아니고 그 부모를 아는데 저가 지금 어찌하여 하늘로서 내려왔다 하느냐.
Ano ang tinutukoy na tinapay na bumabang galing sa langit? Tinutukoy nito ang mana, kaya kanilang sinabi, hindi ba ito'y si Jesus, ang anak ni Jose, na kilala natin ang kanyang ama at ina? Paano niya nasasabi, "Ako'y bumabang galing sa langit"?
반박하는 사람, 믿지 않는 사람, 훼방하는 사람, 수많은 사람들이 뒤섞여 있는 이런 상태였습니다.
May maraming uri ng tao, mga kumakalaban, mga hindi naniniwala, at mga naninirang puri.
그러니 예수님께서 그런 내용을 다 아시고 사십오 절의 말씀 보시면 선지자의 글에 저희가 다 하나님의 가르침을 받으리라 기록되었은즉 아버지께 듣고 배운 사람마다 내게로 오느니라.
Alam ni Jesus ang lahat ng bagay na ito. Tingnan natin ang verse forty-five. Nasusulat sa mga propeta, at tuturuan silang lahat ng Diyos. Ang bawat nakarinig at natuto sa Ama ay lumalapit sa akin. Ibig niyang sabihin na ang mga hindi naturuan ng tama ng Diyos ay hindi makakalapit sa Kanya.
하나님께로부터 제대로 가르침을 받지 못한 사람이라면 내게 올 수 없다라고 했습니다.